For today's video mga mare, nung Lunes pa nga pala ng umaga yan. At syempre mga mare, dating gawi, kailangan nga natin linisin ang mga lagayan ng ating mga shampoo. At syempre mga mare, dahil nga may pinamili kami nung linggo at ngayon ko nga lang isasalansan ng iba. At bago ko nga mga mare isalansan yan ay kailangan ko nga muna ayusin ang mga lagayan. At kailangan ko nga rin mga mare pagsama-samahin na magkakatulad na shampoo. At ibubukod ko nga rin dyan mga mare ang mga conditioner. Dahil nga mga mare at mga busy nga at ngayon ko nga lang ulit maayos yan. At kita nyo naman mga mare at magugulo nga talaga. Hindi na rin kasi maasikaso yan ng asawa ko mga mare, kaya ako na nga lang talaga ang gagawa niyan. At pagkatapos ko nga mga mare punasan ng mga shampoo at ayan nga binalik ko na nga sa lagayan. At ayan nga mga mare, nakasweater pa nga ako dyan dahil maaga pa nga talaga yan. At ang lamig talaga ng panahon mga mare at ulan nga ng ulan. Kaya tuloy mga mare nakakatamad naman talaga lumabas. At ayan na nga mga mare yung Zonrox nga na pinamili ko, ilalagyan ko nga ng tag price. Para nga mga mare hindi nga tanong ng tanong ang asawa ko at mga anak ko. Kasi nga mga marit pag may ginagawa nga ako, tawag nga ng tawag sa akin at nagtatanong kung magkano nga iyon. Kaya lahat na nga lang mga marit lalagyan ko na nga lang ng tag price para nga alam na nga nila ang presyo. Yung shampoo at conditioner nga mga mare, kahit hindi ko na nga lagyan ng tag price ay alam na nga nila. Yung mga Zonrox lang naman ng mga mare ang kailangan ko nga lagyan dahil nga nakakalimutan nga nila. Yung ibang pinamili nga namin dyan mga mare, tulad nga ng shampoo ay ngayon ko nga lang pinaghiwalay-hiwalay. Yung iba naman kasi mga mare na pinamili namin ay pinansabit na nga ng asawa ko. At yung mga biskwit din mga mare na ilagay na rin ng asawa ko nga sa mga lagayan. Mga shampoo at sabon na nga lang talaga mga mare ang aking sasalansan dyan. At hindi pa nga ako nakontento mga mare, pinunasan ko nga muna ang spray ng Target. At inusog ko nga pala dun sa sulok mga mare para nga magkasya ang mga sabon. Yung ibang mga sabon kasi mga mare, pinansampay na nga lang ng asawa ko at hindi pinaghiwalay-hiwalay. Kaya yan mga marit, kinuha ko nga at pinaghiwalay-hiwalay ko naman yung mga Joy at ang mga Colgate. Dahil nga nagkapatong-patong mga marit, hindi na nga makita yung iba. At ayan nga mga mare, nilagyan ko na nga ng tatak ang Bioderm para nga alam na nga rin nila ang presyo. At pinaghiwalay-hiwalay ko na nga rin mga marit para nga hindi sila mahirapan magtanggal. Kalimitan kasi nagbabantay rito sa akin mga mare ang anak ko nga si Justin. Maganda kasi mga mare kung lahat nga ng paninda ay may tatak na para nga hindi nila malimutan ang presyo. Lalo na nga mga mare, yung anak ko nga si Justin ay napaka-addict nga sa ML. Pag natututok nga mga mare, minsan nga bigay na lang ng bigay. At nagkakamali nga siya mga mare ng presyo nga ng mga item. Fast forward na nga pala tayo mga mare. Meron nga rin pala kami pinamili para nga sa mamamaskong mga bata. Hindi naman karamihan yan mga mare, at least lang mga marit may maibigay nga kami sa mga kabataan. Tuwing December talaga mga marit, nagbabalot nga ako ng ganyan.
Hindi nga lang ganun kadami mga mare, pero kahit papano ay may maibigay nga lang ako. At tinulungan na nga rin ako dyan ng aking asawa mga mare, at andyan nga ang aking bunso, nag-aaligid-aligid. Gusto kasi makakuha ng candy niyan mga mare, at kita nyo naman no. Hindi na nga namin binibigyan mga mare dahil nga namamaga na nga ang kanyang ngipin. Sabi ko nga sa anak kong bunso mga mare, wag na nga siyang kakain ng candy at bungi-bungi na nga siya. Pag nakalingat kasi ang nagbabantay sa tindahan mga mare, nako Diyos ko, nakakakupit talaga ang bunso ko na yan. Natulong-tulong na nga rin magbalot ang batang makulit na yan mga mare. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!